Attention mga senior high school students ngayon, pwede na kayong magkaroon ng national certificate at libre po itong makukuha.
Libre na ang assessment and certification, gobyerno na ang magbabayad nito.
Ang anak nyo ba ay nasa senior high school ngayon at kasalukuyan naka-enroll sa T V L o Technical Vocational Livelihood Track? Inanunsyo na ng DepEd o Department of Education at makikita na ito sa kanilang website at social media page ang magandang balita na ito. Sa kasalukuyang system natin sa H S C o Senior High School ay po pwede na silang pumili ng academic track o course at isa dito ay ang tinatawag na T V L track. Ang mga kurso na sakop ng T V L track ay number one, Agri-Fishery Arts, number two, Home Economics, number three, Industrial Arts, number four, Information and Communication Technology o yung I C T. Sa ngayon, ang T V L ay walang national certificate at katulad ng binibigay ng TESDA o Technical Education and Skills Development Authority. Dahil ngayon ay mayroon ng pre-assessment at certification na pwedeng magpa-assess ang isang estudyante ng senior high school. Ang magandang balita dito, ang mga kurso na ito ay pupwede nang kumuha ng assessment exam sa pinakamalapit na TESDA sa inyong mga lugar. Ibig sabihin, kapag pumasa sa assessment, makukuha na niya ang National Certificate o N C, katulad din sa TESDA na N C one or N C two. Yan po yung National Certificate. So, sino ang mga qualified na kumuha ng National Certification? Number one, ang mga senior high school na kumukuha ng T V L learners na naka-enroll sa public at private school para sa semestral year twenty twenty-four hanggang twenty twenty-six. Number two, ang A L S naman ah, o ang Alternative Learning System sa parehong taon ay pupwede rin. Lahat ng senior high school T L Bs at A L S na graduate ng twenty twenty-two hanggang twenty twenty-four ay kasali rin. Number four, pati ang mga beneficiaries ng J D V O na T L B rin o Joint Delivery Voucher Program for Senior High School. Kasali rin po sila. Ang National Certificate o N C I ang kadalasang hinahanap ng mga employer dahil ang National Certificate ay nire-recognize ng mga employers mapa-local man o abroad. Ito na rin ang global standard sa ngayon at magagamit rin nila ito kung gusto pa nilang ipagpatuloy ang kanilang pag-aaral katulad ng pagkuha ng N C three at N C four. So yan po yung karugtong ng one and two. Ibig sabihin, kung kinuha mo na ang N C one o N C two noong nasa senior high school ka pa lang, credited na ito at pagka-graduate mo, po pwede mo pa rin ituloy ang advanced course sa TESDA na N C three at N C four.
So, paano naman tayo mag-a-apply? Mayroon tatlong paraan kung paano mag-apply sa pinakamalapit na TESDA sa inyong lugar. Una-una, ang pag-endorso ng Senior High School Head o ng Principal. Number two, pwede rin pag-endorso ng School Division Office. At number three, pwede rin diretsong mag-apply ang isang estudyante. Kung direct application, kailangan ng mga sumusunod. Number one, ang Form one three seven o School Form number ten. Number two, diploma. At number three, School Form nine o ang report card. Kailangan dalhin po nila yan. So halimbawa, nakagraduate na kayo ng senior high school, pwede nyo ipagpatuloy ang inyong vocational technical track sa TESDA nang hindi na kayo kukuha pa ng N C one or N C two dahil nakuha nyo na ito nung kayo ay nasa high school. So may video na rin po tayo kung paano mag-enroll sa TESDA at ilalagay ko rin ang link sa description para pwede nyo rin panoorin pagkatapos ng video na ito. Sa senior high school student natin, napakaganda ng passing rate natin at ito ay nasa ninety-five percent ang pumapasa sa mga assessment. So ganyan kagaling ang mga senior high natin ngayon. Kaya huwag nyo nang palampasin ang pagkakataon na ma-assess at makakuha ng national certificate. Kung nangangamba pa kayo na baka may bayad, wala po kayong babayaran at libre po yan lahat. Isa na po si Senator Win Gatchalian sa mga nagsusulong ng magandang balita nito.
Ngayon kasi sa system natin ng senior high school, pwede silang pumili ng academic track or ng TechVoc track. Sa ngayon, ang TechVoc, walang national certification. Ngayon, with this free assessment and certification, pwede na siya mag-pa-assess. Pag pumasa siya, makukuha niya yung national certification niya, N C one or N C two. Yung kasi hinahanap ng mga employers. Dahil yung national certification, ito yung rin-recognize ng mga employers here or even abroad.
Okay, so sana nakatulong po muli kami sa inyo at huwag niyo lang pong kakalimutan mag-like, share at hit nyo na rin ang bell para sa ating mga bagong uploads na video. Maraming maraming salamat po muli sa panonood at God bless.